Showtime family, maraming salamat kasi hinahabaan niyo yung pasensya niyo. Kasi minsan lutang ako. Roller coaster pinagdaanan ko. Ang hirap explain pero minsan sabaw ako dito eh. Hindi ko alam pero nandiyan kayo to support me dahil alam kong mahal na mahal niyo ako.
Hinatulan ngayong araw, May 2, 2024, ng reclusion perpetua or habang buhay na pagkakakulong ang mga nanakit sa host actor na si Vhong Navarro na sina Deniece Cornejo, Cedric Lee at dalawang iba pa matapos na sampahan ng mga ito ni Vhong ng kasong serious illegal detention for ransom. Matapos na hatulang guilty sa nasabing kaso ang apat sa hearing ngayong araw sa Taguig RTC, ay kaagad na kinansela ang bail bond o piyansa ng mga ito at hindi na rin pinaalis pa ng korte ang mga dumalo ng hearing na sina Deniece Cornejo at isa pa sa akusado at kaagad na silang ikinulong. Samantalang si Cedric Lee at isa pa na hindi nagpakita sa hearing ay agad na ginawan ng warrant of arrest ng korte upang kaagad na ring maipakulong dahil sa parehong kaso. Maliban dito ay iniutos din ng korte na magbayad ng 300,000 ng mga akusado kay Vhong bilang danyo sa ginawa ng mga ito sa host actor. Sa kabilang dako, bagamat hindi nakadalo sa hearing kanina si Vhong, sinabi naman ng kanyang attorney na nagpapaabot ng pasasalamat ang aktor at masaya ito na sa wakas ay nakamit niyang hustisya na nararapat. Samantala, sa live ng noontime show ng It's Showtime ngayong araw, ay nagbigay ng mensahe si Vhong at sa muli ay malaki ang naging pasasalamat niya sa lahat ng tao na sumuporta at tumulong sa kanya hanggang sa huli at hindi siya binitawan. Pinasalamatan niya rin ang It's Showtime family dahil may mga pagkakataon daw talaga na wala siya sa sarili niya sa gitna ng show dahil sa laban niyang ito. Ngunit sa kabila raw nito ay sinuportahan siya at inintindi siya ng mga katrabaho. Mga pahayag ni Vhong, "Kung ano yung mga narinig niyong hindi maganda tungkol sa akin, ipatuloy kayong nandyan, sumusuporta at naniniwala. Sa staffs ng It's Showtime, Showtime Family, maraming salamat kasi hinahabaan yung pasensya niyo. Kasi minsan lutang ako. Roller coaster ang pinagdaanan ko. Ang hirap i-explain. Pero minsan sabaw ako dito eh. Pero nandyan kayo kahit yung mga bitaw ko, hirit ko, sablay papuntang norte, papuntang south, di ko alam. Pero nandyan kayo to support me dahil alam kong mahal na mahal niyo ko." Samantala ay labis din na suporta ang natanggap ni Vhong mula sa mga netizens. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "Matagal man na serve ang justice, maganda naman ang result. Again, congratulations, Vhong. Karma is real and I hope you change for the better. Maging lesson sana itong nangyari sa'yo. Focus sa family and be loyal."